Oh, and that and that eye is bad.
Right here, and he is beating Margarito up, and Margarito now in retreat.
And again, there is, they will beat them.
Hello mga kaboksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Reality Boxing News mga tol, update tayo. Ang laban na dapat nating abangan sa W B C Super Featherweight Title Eliminator sa pagitan ni Mark Magnifico Magsayo at Eduardo Hernandez, ay na-postpone ulit. Yes, mga tol, ang purse bid na nakaschedule sana ngayong April twenty-two, ilipat na naman sa April twenty-nine kung hindi pa rin magkaayos ang dalawang kampo sa usapan. Pero teka lang, eto ang mas exciting. May rumor na niluluto ang laban na to bilang part ng undercard sa comeback fight ni Manny Pacquiao kontra Mario Barrios sa July. Oo mga kabuksing, posible raw itong isingit sa isang mega event kung saan lalaban si Pacman para sa W B C Welterweight World Title. At kung mangyari yan, grabe, isa sa pinakamabigat na card ng taon ang mangyayari. Isipin nyo to ha, si Magsayo, dating world champion na, muling tatahak sa championship path. At kung manalo siya dito, balik sa eksena agad para sa world title shot. Samantalang si Eduardo Rocky Hernandez naman, isang matigas, agresibong Mexican fighter na siguradong hindi rin atras. Parehong may pinatutunayan, parehong gutom, parehong mabangis. Tiyak na walang atrasan to sa ibabaw ng lona. Kaya kung ako sa inyo, stay tuned lang dito sa Double K T V, dahil oras na ma-finalize to. E tiyak magugulantang ang boxing world. Kayo, mga tol, sino ang bet nyo dito? Si Magnifico ba o si Rocky Hernandez? At gusto nyo ba talagang mangyari to sa undercard ng Pacquiao fight? Comment nyo na yan sa baba, at huwag kakalimutang i-like, share, at i-follow ang page. Dahil dito sa Double K T V, tayo ang tunay na tambayan ng mga kabuksing.